Ito naman ang aking oncidium. Ang sipag nito mamumulaklak. Ayan. Tatlong spike siya sa isang puno. Ayan, ganito lang puno niya. Tapos ito ang dancing lady. Ang ganda din niya. Mataas kasi siya eh. Hindi ko makuha. At ito ang aking cockatiel na maganda. Ito si Miko, yung isa naman si Mikmik. Cute-cute nila. Miko, Miko. Yan, may egg na sila doon. Miko, nahiya ka, Miko? Nahiya ka, Miko? Miko, Miko? Miko, Miko? Uy, Mik, halika, Mik. Ayun, naglumlum sila eh.